Day! Good evening! Kaya nagtanong ka talaga sa akin, ayan, ituro ko sa'yo paano ako magawa ng thumbnail, no? First, you need to upload the Picsart apps sa iyong Google or sa iyong Apple Store. It's up to you. Ngayon, click mo yung Picsart kasi na-download ko na yan or na-install. Ngayon, wait lang tayo ha, wait lang tayo till makita natin tong plus dito sa baba. Ayan. Once na-click mo yung baba, <laughs> then scroll down and click the create new, this one here. Once nakita mo na tong puti na screen dito, click this arrow here. Tapos edit image. Okay? Now, dito na tayo sa edit image. First, always make sure to go in the fit. Kita mo tong fit? Nababasa mo to? Click mo yan. Tapos, ratio. Tapos, click YouTube. Click apply. Yan. Yan na siya. Clear na siya. Tapos, kung gusto mong mag-add ng photo, click mo yung add photo. Ayan. Charot. <laughs> Parang hindi naman, hoy, nakakahiya. Parang hindi naman ako addict sa selfie, no? <laughs> Ayan, tingnan natin dito. So, tingnan ko tong, oh my God, nahiya tuloy ako. Ayan, tingnan natin to, itong foodie. <laughs> So, ayan siya. For example, this is, okay? Ayan, so, kung gusto mo siyang liit lang, just like the normal size, just click apply. But if you want it spread the whole thing, click zoom. I-zoom mo siya, the whole thing. Ayan. Makita mo talaga na yung gap niya sa gilid is talagang pasok yung photo. Then, you can click the apply. Ayan. Na-click na natin yung apply, di ba? Now, ayun na siya. Nag-spread na yung photo, no? Now, I want to add a text dito. Ayan. So, ini, burger. O fish burger. Hey, hey, hey. I'm talking to someone. Of course, fish burger. Ayan. Tas, click mo lang yung check. And, ayan na siya. Tapos, kung gusto mo siyang i-change yung color, click the color. Ayan, may choices marami. Click mo yung blend. Pwede din. Ayan, marami. I-multiply, ganun. Or color burn or something, but just normal. Or stroke. Ayan. Parang yung sa gilid niya is mag-change. Ayan siya, no? Fish burger. Tapos, kung gusto mong capacity niya, you can do that one or do this. Parang mawawala siya. But, to me, gusto ko yung talagang preferable ko yung letter na makikita talaga, mababasa. Dito tayo sa shadow.
Position, it's up to you. I always click the color. Tapos punta ako sa, mag-choose ka. It's up to you if you want to choose any bright or dark color. Ayan, sure. Sarap, sarap. Siguro black na lang para talagang makikita. Ayan, apply ko na, no? Diba super easy lang? Tapos kung gusto mo pang mag-add ng sticker, charit, yung mga sticker na mga magaganda, click mo lang yung search button here. For example, YouTube, yung mga subscriber ng YouTube, ayan. Tapos ilagay natin, i-click natin, you can put where you like to put it. Ganun, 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 ganun siya. <laughs> Tapos kung gusto mong palakihin, ganun lang. Yan. Example, that one there. Maybe this. So, ayan na siya. Fish burger, blah, blah, blah. Tapos, kung gusto mong mag-add ng brushes, yung mga, something like colorful things sa background, pwede din. Mga ganun, ganyan. Tapos, apply. Okay. Tapos, ano pa mang maganda? Yung mga effect-effect, pwede rin. But that's totally up to you. So, I'll just stay it like that. Stay lang natin ang ganyan. Tapos, marami pa dito. Kung gusto mo siyang i-frame, kung lagyan mo ng frame, mga ganyan, search lang din. Kung gusto mo mga borders, ayan, pwede rin. Diba, ang galing? I love Picsart so much. So, ayan na siya, day. So, we'll just stay like that kasi para naman siyang, kung lagyan ko pa, parang ang busy na ng ano, busy na ng, <clears throat> tawag nito, ng background. But, kung gusto ko maglagay ng photo ko, oh my God, <laughs> ayan na naman tayo eh. So, ilagay natin tong photo. Example, this one. Me and Janet was eating that day. Tapos, gusto ko siyang i-shape crop. Shape crop or pre-crop. Tapos, kung gusto mong kayo lang, kami lang dalawa ni Janet, just click the person. Tapos, make sure dapat hindi yun kasali sa background. Para ano, maganda tingnan. Tapos, malinis din. Diba? You don't want anyone here. Just like that. Clear up mo siya. Clear, clear, clear. And voila. Ayan na siya.
O, diba? Tapos, ayan na siya. Ayan na siya. Kami na dalawa ni Janet, kumain ng burger. Charot. Nag-dating kami. Alright? Tapos, kung gusto mo may shadow or blend, you can, you know, kung may shadow, kung gusto mo may shadow, or kung sa shadow tayo. Ayan. Di ba ang galing? Kung gusto mo may effect, pwede din. Pero, in this tutorial, wala na yun. <laughs> Tapos, ano pa ba? Ayun na siya. So, anything you want to add to your thumbnail, you can do. Diba? Super easy lang. Then, once na done na lahat, nilagyan mo na ng caption, nilagyan mo na ng picture mo, yung mga photo mo, nakatuck in na talaga siya dyan. Then, dyan, <clears throat> excuse me, <clears throat> dyan mo na siya i-save by clicking the next. Once i-click mo na yung next is click save and download. Tapos click mo na yun, off na. Then, let's go to the photo kung na-save ba talaga dun. Hey, ayan. Let's see. Way! So, ayan na siya, day. O, diba? Super easy. Quick, quick, quick. Ayan na siya. Clean and bright. Charot. Anyway, day, I hope this little tutorial is helpful about how to make a thumbnail to put it on your YouTube channel. All right, and good luck and enjoy creating your own thumbnail, day. Next time when we catch up, I'll teach you how to do more. Charot. Have a good day. Bye, day. Mwah.